Bye-bye!
Bye-bye po, FL. Dito po tayo ngayon. Sa libingan ng mga bayani. Si FL po ba to? Andun po. Ay si ano? Si dating First Lady. Bye po. Madam Imelda. Bye po. Doon daw tayo.
Pero nakita tuloy.
So yun po, no? Nandito tayo ngayon sa libingan ng mga bayani. Ginugunita po natin yung kaarawan, 107th birthday ng dating Pangulo Ferdinand Edralin Marcos. So, ayan, dami pong tao. Daming tao, guys. Naalala pa rin kabutihan ng ating dating Pangulo. So, mabuhay, mabuhay ang ating Pangulong Bongbong Marcos at dating First Lady Imelda Marcos. Ayun guys. Yun lang muna. Good day, God bless.